Yung pong sa kapalaran ng tao. Kung po ba yung kapalaran ng tao ay nakatalaga na? Kasi sabi niyo po kanina, binigyan tayo ng Diyos ng free will.
Oo.
Tatanong ko lang po kung yung
Hindi, ikaw ang gagawa ng kapalaran mo.
Hindi po siya yung nakatalaga, hindi po sinasabi nila.
No, ang Diyos pag-ibig. Kung ano ang gusto mong gawin, kung mabuti gusto mo, papayagan ka niya. Pero kung gusto mo naman sumuway, pwede rin. Kaya, you are the architect of your future. Ano ha? 16:9 ng Kawikaan.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Ang puso ng tao ang kumakatha ng kanyang lakad. The heart of a man plans his ways, but it is the Lord that directs his path. You are given the freedom to plan your ways. Kaya huwag mo sabihin na ang kapalaran mo dependent sa Diyos. No. Ikaw din ang may ano. Pag nakita ng Diyos na ikaw ay nakahandang sumunod sa Kanya, then and there, He will direct your path. Doon siya makikialam. Pag ang desisyon mo sa buhay, sumunod sa Diyos, tutulungan ka niya. Pero kung gusto mo naman magpakasama-sama, eh, nasa sa'yo yun. Kasi ganun ang paraan eh. Ganun ang tawag doon, free choice or free will na bigay ng Diyos sa tao.
Maraming salamat.